So, sabi dito yung jewel stuff. Tawiran kaso nagbi-blink na, ayaw ko na. Ayan. So, ayun, may ano pala doon. Babalik sana ako kaso parang may maintenance. Ang tataas ng building. Okay, saan tayo kaya? Taikoo Place. Saan tayo? Ayan. Artistry. Artistry, The Jewel System by Sarah Shackle. Visionary at Experience Review. Set house. Pasok na tayo dito kung ano meron. So, dito tayo. Nge, wala naman. So, pupunta tayo dyan. Saan kaya yun? Ganda pala dito. Saan kaya yun? Anong floor? So, nandito na tayo sa One Taikoo Place. Tapos, hindi pa rin tayo natatapos. Ito. Ang ganda ng ano.
Saan kaya yun? Ang ganda ng place. Ang ganda pala dito. Okay, so saan natin hahanapin yan? Ang ganda. Ang ganda ng buildings dito. Ang taas. Oxford House. Saan yun? Ganda ng design ng building, oh. Ano yung nasa loob? Asan kaya yun? MTR Quarry Bay. Saan kaya yun? Akyat tayo. Mayroong daanan din dyan, pero dito tayo dumaan. Ang lalaki ng buildings dito. Paktay tayo, wala naman. Try muna natin pumunta dito. Ganda, oh. So, dito tayo. Nasaan yun? Wala naman. Saan tayo? So, from there, dito na tayo bababa. Hanapin natin yun kasi hindi ko siya mahanap. Yan yung kanina. So, may hagdan. Mayroon din ditong walkway. Saan kaya yun? So, nahanap ko na. Mamaya balikan natin. Ano pala? Nandito pala. Free admission. Saan ang Cambridge House? Ayan, so baka ito nga yun, ang daming pila. Ang dami namang pila.
Please don't forget to hit like, comment, subscribe, and share if you like this video. Thanks so much for watching. Bye!